Uh, good evening po mga mahal na kababayan at mga mahal uh, na kapatid sa buong Pilipinas, maging dyan sa abroad. So, ang issue po natin ngayon ay yung pong uh, nagkomento, ano po, nagkomento na uh, hindi raw kailanman susunod ang Iglesia Ni Cristo, uh, ang, pam- ang pamahalaan o ang gobyerno sa Iglesia Ni Cristo. Bakit? Sino daw? Sino raw sila para sundin? Ito lang po, ito lang po ang komento po natin diyan. Hindi naman po yung ginawang rally ng Iglesia Ni Cristo para uh, sumunod po ang gobyerno. Ano po? Hindi hindi po 'yun. Hindi po 'yun ang pinakapunto po doon. Ang pinakalayunin po ng rally na isinagawa ng Iglesia Ni Cristo ay hindi para ang gobyerno ay sumunod sa Iglesia Ni Cristo. Hindi po. Hindi. Hindi kailanman po gagawin ng Iglesia Ni Cristo ang makialam sa trabaho po ng gobyerno. Sa katunayan po, ang Iglesia Ni Cristo ay talaga pong uh, mapagpasakop sa gobyerno. Ganun po yun. Mapagpasakop talaga po ang uh, Iglesia Ni Cristo sa gobyerno. Kasi nga, ang sinusunod ng Iglesia Ni Cristo po ay ang ano po, ang nakasulat po sa banal na kasulatan. Na ang nakalagay po doon ay uh, ibigay ang, ang kay Cesar, kay Cesar, at ibigay ang kay Kristo, ang para kay Kristo. Ang Cesar po ay tumutukoy po yan sa gobyerno, sa pamahalaan, na kung saan sakop po ang Iglesia Ni Cristo. Yan po. Kaya kami pong mga Iglesia Ni Cristo, hindi po kami, hindi po kami kalaban ng pamahalaan. Hindi po. Hindi po. Kailanman, hindi kailanman lalaban ang Iglesia Ni Cristo sa pamahalaan ng Pilipinas. Tandaan niyo po yan, mga mahal na kababayan. Hindi, hindi, hindi gagawin po yan ng Iglesia Ni Cristo. Hindi, hindi gagawin ng Iglesia Ni Cristo. Kasi ang Iglesia Ni Cristo, uh, masunurin, mapagpasakop. Actually, ang ginawa po ng Iglesia Ni Cristo ay para lang po ipaabot kung ano po ang nais na ma- maipaabot ng taong bayan sa pamahalaan po natin at sa mga uh, nanunungkulan po sa ating pamahalaan. Kasi po, wala naman pong gagawa nun. Wala pong gagawa nun na ibang relihiyon. Wala pong gagawa nun. Kahit individual po, walang gagawa po nun. Kaya po, para marinig at talagang uh, makita ng gobyerno ng Pilipinas at mapansin talaga, kaya naglunsad po ang pamamahala ng isang rally. At napakaliwanag naman po na ang rally po ay Rally for Unity and Peace. Ibig sabihin po, para po sa kapayapaan yon. Hindi po sa kung ano pang bagay. Wala po.
Walang bahid po yun ng politika. Wala po kaming pakialam doon sa politika. Ang sa amin lang, maipaabot sa gobyerno na tama na. Stop na. Enough. Huwag na kayong mag-away. Huwag na kayong laging mag, uh, magparinigan, magsiraan dahil kapwa po tayong mga Pilipino. Ang kapwa Pilipino mag, dapat nagkakaisa. Isang lahi, isang bansa, isang pagmamahal, pag-ibig, nagkakaisa. Yun po ang nais iparating ng Iglesia Ni Cristo. At hindi lang po yan. Ipinapansin din ng, uh, ng Iglesia Ni Cristo na sana huwag ang intindihin ay kung ano man baga yung mga personal na mga motibo. Ano po? Interest doon po sa panig ng mga uh, nakaluklok po sa pwesto. Sana ang bigyan nila ng pansin ay yung pagbigay ng solusyon po sa problema ng ating bansa. Napakalaki na po kasi ng problema ng bansa natin. Napakalaki na po ng utang kumpara noong nagdaang mga taon. Ilang trilyon na ngayon ang utang ng Pilipinas, di ba? Kaya nga naalala ko, bata pa ako, nag, uh, yung teacher ko nagsabi na, bago ka palang ipinanganak, may utang ka na. <laughs> Ibig sabihin, kasi, di ba, nung time na nagkaroon ng uh, World War Two, World War Two yun eh, di ba, na maraming mga establishmento, marami ang nasira sa panahon ng gera ng Hapon, uh, di ba, binomba ang Pilipinas, marami, maraming mga tulay, paaralan na nasira. Kaya nagkaroon tayo ng utang sa Pilipinas. Ang nakalagay po sa history, six hundred twenty um, million, uh, a billion, billion U S dollars ang ipinahiram ng Amerika para po sa Pilipinas for uh, rehabilitation, for rehab, para po maibalik, ano, matulungan ang Pilipinas, ang Pilipinas na makabangon. Kaya nga, yun siguro ang naging dahilan bakit ang mga matatanda nagsabi, bago ka pala ipanganak, may utang ka na. Ah, di ba po? Kaya yung ginawa po ng, ng Iglesia Ni Cristo na rally, hindi po yung paglaban sa gobyerno at hindi rin po yung pagkampi sa China. Marami kasi tayo ng mga fake news na nababalitaan na itong Iglesia Ni Cristo kakampi ng China. Dahil nga po sa issue nitong si uh, Marcoleta na nagsabi na there is no such uh, thing as West Philippine Sea. Ganun po yun. Nag, kaya nag-conclude na ngayon itong isang si Como, ayun, yung si Tarriela ata yon, isang um, Navy na sinabihan itong si Marcoleta na traidor. Ipaniliwanag na po ni Marcoleta. Panoorin niyo po dyan sa video po na in-upload ko na po. Oh. Kasi naipaliwanag na noon, doon ni Marcoleta kung ano ang ibig niyang ipahiwatig na hindi kaya kung ano pang bagay, kundi naniniwala naman talaga tayo na yung West Philippine Sea, kung titingnan daw po sa uh, kapag nag-Google uh, ano tayo, gumamit tayo ng Google uh, na Google Map o something na ganun, hindi po makikita yung West Philippine Sea. Kasi po, sa international, hindi pa po siya nakarehistro. O para halimbawa, nang inihalimbawa po nitong si uh, Marcoleta na yung daan, hindi mo mabibigyan ng pangalan ng daan kung hindi mo po iparerehistro sa gobyerno. Ganun po yun. So, ganun po ang pagkapaliwanag ng Marcoleta. Halimbawa, yung E D S A, hindi naman niya magiging Epifanio de los Santos Avenue kung hindi yan po nakarehistro. Na kapag naggumamit tayo ng Google Map, makikita doon. Na ito, ah, ito yung ano, di ba? Sa ganun kapag, uh, di ba maraming app, apps ngayon, yung Waze apps na nakikita doon, na nakarehistro. Pati yung mga establishmento, nakarehistro po yan para makita doon sa Google Map. Yun po ang pinaka-point doon ni Marcoleta. So yung paral ng Iglesia Ni Cristo, walang pakialam po yun doon sa, sabi ba, sa, kung sa atin pa, walang pakialam doon sa politika. No, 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 no. Wala po doon. Nais lang iparating ng Iglesia Ni Cristo na sana, na sana, bigyang pansin itong problema ng bansa. Pagkakaisa, pagpapaunlad, hindi pagbabangayan, hindi pag-aawayan, hindi pagsisiraan, kasi hindi magiging maganda ang isang kaharian kung ang bawat, kung ang mismo ang hari, kalaban niya mismo ang reyna, kalaban niya mismo ang prinsipe, kalaban niya mismo ang nasasakupan. Wala pong ganun. Hindi magiging maganda ang isang kaharian pag nagkakabaha-bahagi. Di ba po? Ganon po yun. Nasa Bible po yan, Bible-based. Kaya ang Iglesia Ni Cristo, dahil po sa ang pananampalataya ay nakabase sa Biblia, kaya nag-mediate siya, nag-mediate. Nag, uh, nag-intercede, di ba? At ipina, at ipinahayag doon na, oy, tama na, enough. Enough na po. Enough na ang pagba- pag-iiringan, pagbabangayan. It's time for us to be united. It's time for us to, to be in unity. Let us do our best to improve the status of the Philippines. Di ba? Ganun po yun. Ganun ang ibig sabihin ng Iglesia Ni Cristo. Paangatin natin ang ekonomiya. Bawasan natin ang problema. Isolve ang problema ng mga mahihirap at ng mga kawawa nating kababayan. Ganun po yun. Kasi ang taas-taas na po talaga ng bilihin, o di ba? Ini-emphasize doon yung mga bilihin na halos titingnan mo kakarampot ang sweldo ng mga manggagawa natin. Tapos kung umangat pa itong uh, mga fuel natin, yung mga gas, ang Agad ang tataas, di ba? Ni kailanman hindi bumaba ang presyo ng mga bilihin. Kaya, ang can't afford, kawawa, di ba? Kaya ganun po ang nangyari. Hindi lang naintindihan ng mga, ng mga kababayan po natin na the purpose of Iglesia Ni Cristo why nagrally po sila is para to to express redress of grievances. Na totoo naman yun. May karapatan tayo dun, di ba? Ipahayag, to express. O, di ba? Ipahayag natin kung ano yung mga saloobin natin. At yun ang ginawa po ng Iglesia Ni Cristo. At hindi lang po yung para sa Iglesia Ni Cristo, ha? Para po yun sa lahat. For the will of the Filipino people, not for the Church of Christ only. For the will, for the welfare of the Filipino people, of the Philippines, ang bansa natin. Kaya dapat nagkakaisa tayo, mga mahal na kababayan. Huwag na tayo magkakampi-kampihan. O, ganito na lang ang gawin natin, ano? Para walang away, ganito na lang. Kung sino yung iboto ng taong bayan, pagdating ng midterm election at twenty twenty-eight election, let us accept it wholeheartedly and support them kapag nasa posisyon na po sila. At ito naman nasa posisyon na, ang maipapayo natin, do your best, do your duty, do your functions, para po mas maganda, perform your functions well, gawin mo yung karapat dapat mo na gawin for the service at hindi for the money. Sabi nga, you are all servant of the Filipino people. You are not, you are put, you are not uh, uh, put in that position to be served by everyone, but to serve everyone. Ganon po yun. Ang trabaho po niyo is to serve, not to be served. Hindi po kayo ang pagsiserbisyuhan. Kayo po ang maglaloob ng magbibigay ng serbisyo sa Filipino people. Tandaan nyo, kayo ang, ang taong bayan ang nagluklok po sa atin dyan. At taong bayan din na may karapatan. The Filipino people have, every, every one of them has the right to express their feelings, opinion, na dapat ibigay nyo ang serbisyong tama. Tama sa taong bayan. Ganun lang po yun. Kasi nga, tandaan natin, always remember, nakalagay sa ating batas that the power emanates from the people, not from the people chosen by the people. Di ba? Pinili ka lang ng taong bayan, inihalal ka yan. You are elected, you are you are uh, you are elected by the people para to serve the people who elected you in that position. Napapa-English tayo, mga mahal na kababayan, di ba? Napapa-English tayo kahit hindi tayo marunong mag-English. Shoutout po sa lahat ng mga kababayan natin dyan sa Pilipinas at sa buo, sa, sa abroad. Shoutout po sa inyo, lalo sa mga kapatid natin dyan sa abroad. Saludo po ako sa inyo dahil you are the true heroes. Nagbibigay kayo ng Inspirasyon po sa ating mga kababayan. Hindi lang yan, dahil po sa inyo, pumapasok ang maraming dollar sa Pilipinas. Ah, kayo mga tunay na hero. Di ba? Samantalang din sa Pilipinas, nag- nag-aaway sila na hindi naman dapat, di ba? Ang Pilipino ay dapat magkaisa. Magkaisang tinig, magkaisang damdamin, magkaisang isip at pagpapasya. In short, unity. In short, unity. Huwag broken, broken. Diba? Huwag nang ganun. Magkaisa na tayo mga kababayan. At sa mga lahat po ng mga hindi ko pa kasama sa aking mumunting channel, abay, huwag mo nang ipag-kaisa uh, akin ang simpleng pagpindot ng subscribe button at bell button para naman sa masayahan naman ang inyong mumunting lingkod. Charm's T V Channel po. Pakipindot na lang po. At i-bell all nyo na rin po para sa susunod po na updates natin, na-upload po natin ng video, you are the first one to watch the video. Maraming salamat po. God bless po sa ating lahat.